Pakiusap ko sa Kongreso, pwede ba sa Kongreso, time out muna sa greed?
Oh, go ahead, sir.
Time out. Para sa bayan naman, mahiya naman kayo.
Love for country.
3 taon na lang yung natitira. Tama na yung 3 taong nakaraan. Time out muna.
Mm.
Ayusin naman natin.
Mhm.
Himayin nyo ng maayos yung mga project na yan na talagang it is the right project, we will do it at the right cost, right quality. Ganun na lang muna.
Oh.
Bawi na muna kayo.
Eh, kaya ang panawagan ng
I-rotate mo lahat yung district engineer pag hindi nagkagulo yan.
Opo. Opo. So,
I-rotate mo lang yung district engineer.
Okay.
meron ba ho kayong nakuhang tugon man lang sa Malacanang o sa panawagan po ninyo? No? Sabi nyo nga, nag-iingay kayo ngayon for this.
But, no, may mga, I actually have been advising, no, on free time.
Mm.
Dati, almost every Tuesday, nandiyan ako sa Malacanang, nakikipag-usap.
Saan po? O sa Malacanang? Mm.
Oo. That's how the Integrated Water Resources Management started, no? Para maintindihan, hindi lang flood control ito, it's an integrated approach to a river basin.
Mm. Oo.
Etong flood control is one component. What about the source of potable water supply?
Mhm.
Yan buong Pampanga na yan. Kung magbuhos ng tubig dyan, magmula sa San Antonio, Nueva Ecija, nagbabaha. Tanong mo nga sa mga taga Pampanga, saan sila kumukuha ng pang-inom?
Yun na nga.
Deep well, hindi sustainable yan. Kung Kapampangan ka, ayaw ko man sabihin, bantayan mo, pa-evaluate mo ano yung water quality. Baka arsenic contaminated pa yan.
Mhm.
Cancerous. O, paano kayo?
Naku po, oo. Yun ang matindi dun.
And yet, taon-taon, nagbabaha. Ang dali naman solusyonan yan kung gugustuhin.